Ngayong July, makikilala nyo na ang tunay na Deadpool at Wolverine. Eto na sila.
Yun!
Ayun, no? Ano ibig sabihin ng L F G sa dulo?
Ako hindi ko nga <laughs> itatanong ko rin, eh.
L F G, ano kaya ibig sabihin nun? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung ano yung ibig sabihin ng um, L F G. Looking for gorilla?
Oh, meron. <laughs>
Kaya nga, search nga natin, nakakahiya. Eh, ngayon kapag may hindi, oh, ngayon kapag may hindi ka alam, eh, nakakahiya kapag ano, kapag uh, hindi mo alam.
L F G. Eh, Google natin.
Anong sabi?
L F G. Let's freaking go.
Oh, di ba? <laughs> Yan yung nakakabwisit eh.
<chuckles>
Hindi man na tayo na-inform na may bago na pala eh. L F G, let's freaking go.
Oo.
Oh, let's freaking go!
L F G.
Ayan, magandang magandang uh, araw, gabi o anumang oras po nasa inyo dyan.
Yeah.
Ito po ang aming uh, reaction video sa first uh, trade. Hindi, hindi siya first eh. Sa latest, sa latest, oo, sa latest, hindi ba official yung dati?
Official. Hindi, una kasi teaser lang eh.
Ah, uh, sa, uh, ito yung first, siguro mga tatlo to, mga tatlong versions to feeling ko.
Hindi, teaser lang ang classification. So ito yung parang
Pero ito yung first official uh, trailer ng Deadpool Wolverine.
ah, yun.
Ano initial reaction mo?
Ah, natuwa ako kasi isa sa mga fears kasi dati ng mga fans nung nakuha na ng Disney yung ano, ah, Deadpool, eh magiging ano, toned down, mawawala yung mga kalokohan, yung violence, yung pagmumura ni Deadpool. Ah, it's nice na andun pa rin. Kumbaga, it's still more or less the Deadpool na kilala natin at minahal <laughs> natin at kinagiliwan natin. Ayun. Although, pansin ko lang dito sa trailer, medyo siguro napasobra. Although ako, kilala mo ako na mahilig ako magmura. Siguro one profanity or twice lang, okay na eh. Eh medyo napasobra ata. Siguro, siguro tang-, magtanggal sila ng isa, dalawang mura. Ayun. Eh, natuwa ako kasi ano, ah, ito yung gusto ko sa mga trailer na, na e-entice ka dun sa nakita mong visuals and probably pati yung sound, pero hindi ini-spoil yung mga major plot points.
You call my name. Hindi ba?
Kasi, oo.
Hindi pa ba ikaw na-spoil? <laughs> O sige, diretso mo.
Hindi pa eh. Kasi, although alam natin tungkol sa multiverse at yung si villain, si Cassandra ata, eh, ano. Ah,
Cassandra, sino yun? Hindi ko kilala yun.
yung ano eh, isa sa
Anong power nun?
Parang Professor X din, ah, halos, oo.
Ah, babae lang.
Kaya nakita mo kanina kinokontrol ni Cassandra yung ano, yung movement ni Wolverine kanina. Ayun, so hindi masyadong spoiled kasi alam natin na maraming quote unquote cameo dito sa pelikulang 'to, buti hindi nila pa pinakita. Kasi kumbaga enough na, na andun at nakita na natin si Hugh Grant nagbabalik bilang Wolverine. At syempre andun yung kalokohang mga <laughs> ano, soundtrack, ayan yung gamit nung ano. Tama si Madonna nga yata yung kumanta nun, 'di ba?
When you call my name, it's like a Oo, and ako naman, ah, tech act- actually, I I'm well, with regards to the trailer, medyo may ano ako, may mga reservations.
<laughs>
Pero just the thought na makita mo naka-Wolverine, naka-costume, it's a different take, 'no?
Hmm.
Although yun nga, alam natin na um, kasi hindi naman yun yung Wol- Wolverine ng ano, eh, ng, um, Fox, eh. 'Di ba ang Wolverine ng Fox ay, ah, never naman nagsuot ng, um, ng costume, 'di ba?
Oo.
Or yung costume niya yung kulay black, which is very ano, very far from the from the comics na costume niya.
Hmm. Hmm.
Do I prefer the black costume? Siyempre hindi. Ito yung gusto kong makitang costume, eh. So sa costume pa lang, masaya na ako, 'no? With the elements of, um, violence, yung scenes, ah, yung mga shots, 'di ba?
Oo, comic accurate.
Yung yung mga closer shots dun sa sa claws and all, mukhang maganda yung directing, eh. Mukhang maganda yung directing. Talagang, ah, parang dating Deadpool pa rin na talagang violence, gore, makikita mo, 'no? Ah, technically kung ako kasi fan ako ng Loki. So technically, alam ko na T V A, pati yung background may T V A.
Oo, yung yung kanina, oo.
So yun yung mga parang, ah, parang giveaway. Pero I would adhere sa sinabi mo na, oo nga, parang hindi naman gaanong, um, hindi naman gaanong, ah, binenta, no?
Na-spoil, hmm.
Hindi pa, hindi pa tayo gaanong spoil. Pero um, ang hope ko lang, hindi ito sana yung mga pinakamagagandang parte na ng pelikula. Kasi di ba sa pelikulang, sa pelikulang Pilipino, kapag pinanood mo na, nalaman mo na yung buong storya, eh.
Hindi naman siguro. Yun na. <laughs>
<chuckles> Di ba? I'm hoping na hindi ito, and I felt, I don't know kung naramdaman mo rin, I felt na um, baka may mga dinoktor na eksena dito, eh. Feeling ko may mga dinoktor na eksena.
Oo, hab habit ng Marvel yan na magfe-fake sa ano, eh, sa trailer na may papakitang eksena pero yun pala ano, iba pala yung lalabas sa pelikula, ayun.
Oo. Oo. Oo, feeling ko, eh, feeling ko kasi masyado nilang nilimit sa laban ni sa ang nakita natin parang si Du Deadpool at saka si Wolverine lang yung naglalaban. So, feeling ko maraming ano ito, maraming maraming, ah, parang yung sa Spider-Man dati, 'di ba? May talagang may mga inedit out and all just, you know, to create a sus
Hmm. Although s medyo Medyo sure na andun ata si Doctor Strange kasi yung portal.
Hindi lang, madami, madami pang ano, madami pang sure na na balita na kasama na dito sa sa Deadpool, 'di ba?
Oo. Lalabas.
Ah, marami dun sa mga dating X-Men daw ay, ah, babalik.
Papakita, oo.
Si James Marsden, si ang wala si ano, eh, si Jean Grey. Hindi ko alam kung si Storm ay kasama din dito, pero marami dun sa mga original X-Men na babalik, ma mga original X-Men at babalik. And meron pa nga daw ano, eh, ayon sa nabalita ko, isang major, ah, Avenger ang, ah, lalabas ulit dito. Aba!
Di kaya si Tony Stark?
S- Yoy!
<chuckles>
Hinulaan mo. Tingnan natin, tingnan natin, tingnan natin at, ah, eh, kung ano man yun, eh, di it's up for us, ah, to enjoy pag, pag lumabas na yun.
Malay natin.
Um, ang ganda kasi yun yung feel na gusto mo pag pinanood mo yung trailer, the music, when it come, yun na yun eh, yun na yung tatak Deadpool eh.
<laughs>
Yun na yung tatak Deadpool eh. At, ah, yun, ang gwapo pa rin ni Hugh Jackman, pero dun sa isang scene, medyo dini-age siya eh. Yung iniba, parang pinatanda siya pa, o di ko alam kung pinatanda pa siya o pinabata siya. Dun sa first part, yung they're talking about forty years old, parang inedit yung mukha niya eh.
Hmm.
So hindi ko alam kung anong dahilan, baka hindi lang isang Wolverine to. Baka hindi lang isang Wolverine tong ano, kasi sa umpisa parang mas matanda. Tapos dun sa ibang scenes, dun sa ibang scenes, ang popogi.
Oo nga.
'Di ba? May isang scene siya yung naka-white shirt.
Oo.
Ay!
<laughs>
Ay, Papa Wolverine! Oo. So feeling ko hindi lang isang Wolverine kasi may age eh. Merong may age. So siguro yung isa, wala na, palpak na yung ano. So hindi natin alam. Of course, we can only, kumbaga, humula lang tayo kasi hindi pa nila, oo.
Speculate.
Three words to describe the trailer.
Ah, exciting, profane, and gory. <chuckles> Although andun lang although uso kasi ngayon yung C G I blood, alam mo yun?
Pwede.
Yung ay hindi na practic ah?
Explain.
Eh, kasi nga 'di ba dati kapag may dugo yung ano yung nilalagay sa katawan kapag binabaril.
Fake. Yung fake. Oo, ngayon C G I na lang.
Oo. Pero ngayon C G I na yung mga dugo, eh.
Ah. Oo.
Sana kaso mukhang C G I kanina yung dugo, eh, hindi ko lang sure.
So, ang swerte. Ang swerte ng mga artista ngayon, C G I yung dugo. Alam mo ba nung dati, nung nag-aartista ako, panoodin niyo yung mga pelikulang Urbanito Dizon, um, Pangako Sa'yo.
Oh. <laughs>
Kasi ididikit sa'yo talaga yung ano, para, oh, oo, squib, oo.
Oo, yung squib ano squib?
Para ang ano dito, may, ah, may butas to ng konti, may butas ng konti, tapos may, as in talagang, ang tawag dito, ice candy.
Hmm. Paputok.
<laughs> Ice candy lalagyan ng dugo, puputulin lang, tapos sakto.
Hmm.
Tapos yun yung papaputukin nila, kaya paglalabas yung dugo. So pagkatapos mo nang mamatay, patay ka na sa pelikula, pagka-cut ng director, bad trip ka pa.
ang ano, eh, ang lagkit, ang lagkit ng buong katawan mo.
Oo.
So, hindi siyempre 'pag nasa shooting ka naman nun wala pang mga ano nun, wala pang mga tent-tent nun, talagang nakikiano lang kami dun.
Banyo.
So, hindi ka patutunay na malinis hangga't makauwi ka sa bahay mo, gano'n gano'n kahirap nun yung yung pag-blood.
Ay, wala man lang ba kayong tubig dun na ano, pangbanlaw?
Depende, depende kasi naalala ko yung Urbanito Dizon sa ano yun, eh, tinape yun sa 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 may bukid, eh, nung binag- pinagbabaril ako, eh. So, walang matinong C R. So, yun nga, alcohol pero you you still don't feel ano, tsaka may mga umangat dito na dugo sa ulo mo. So, yun. Walang kinalaman sa Deadpool, 'yan. Ako naman, um, since Deadpool, kailangan nagra-rhyme, eh.
<chuckles>
Deadpool, um, delightful. Bobong-bobo lang, 'di ba?
<laughs>
Um, oo, tapos, ah, delightful, ah, meaningful. 'Yan. Oo.
<laughs>
Ah, ano pa yung ano pang isa nating pwedeng ilagay na pool? Dalawa lang naisip ko, delightful, meaningful, and, um
Pool. Beautiful.
nakakapulpul, nakakapulpul, nakakapulpul 'to, nakakapulpul.
<chuckles>
Kasi mauubos na naman pera ng mga Pilipino dito, I'm sure. Eto kasi yung mga tipo ng pelikula na date night ng mga barkada, eh.
Ah.
Hindi naman kasi ito date na movie with ano, with, ah, with your girlfriend.
Oo. Kalandian mo, eh, 'no, hindi, hindi.
Oo, depende na lang kung mahilig din sa ano. Ito pero ito yung mga ganitong palabas na ayoko yung kasama mo yung jowa mo. Kasi 'pag pinanood mo 'to tapos biglang may mga lumabas na cameo
Oo. Dapat kami kasama mo diyan. <laughs>
Pwede, pwede naman. Hindi kasi kapag pinanood mo 'to tapos kasama mo yung jowa mo, ay Santa Maria Elementary School talaga.
Magtatanong nang magtatanong 'yan.
Mag eh, oo, sino yun? Si eh, siyempre ang daming cameo niyan, 'di ba? Pumapalakpak ka tapos hindi niya alam, "Sino yun, sino yun?"
Oo.
Tapos mawawala ka na sa panonood. So, it's either manood ka kasama yung mga tropa mo talagang mga ano din, mga nerdy, nerdy-nerdy o mahilig sa Deadpool.
<laughs>
Kahit hindi naman kailangan nerdy kasi pumasok pumasok na sa kultura natin si Deadpool, eh. So, yun, kasi ang saya nito, eh, 'pag kasama mo mga tropa. 'Pag nakasama mo jowa mo nito, eh, gusto na kaagad nun matapos kaagad yung palabas tapos, um dun na kayo sa ibang pool na pupunta, yung may jacuzzi.
Ah. <laughs>
Oh, ayan.
Ayun.
Ayun.
So, sana abangan ano, abangan natin maano, sana maganda yung pelikula.
Oo.
Ako first day siyempre first day ako 'to.
Hindi, ako fi ako ako beyond doubt, ah, feeling ko maganda 'tong pelikula. Feeling ko maganda 'tong pelikula kasi si ano bang pangit na pelikula ni Ryan Reynolds ang napanood mo?
Ah.
Hmm, wala masyado, eh.
Bihirang-bihira, 'di ba? Bihirang-bihira. I mean, merong hindi naman gano'n kaganda pero okey pa rin. Eh, kung yung, ah, kung yung film niya, ano yun, Adam's Project ba yun, yung may yung time traveling?
Hmm. Ah, the The Adam Project, oh.
Oo, eh, yun ano lang yun, eh, 'di ba sa bahay niya lang ine-edit yun, eh. 'Di ba ano lang yun, Netflix movie lang yun. Yun kung yun nga maganda na, eh, na ang liit ng budget, ito pa kaya.
Oo.
So, sa tingin ko isang magandang, ah, pelikula talaga 'tong naghihintay sa atin sa July.
Ay.
Ayan, at, ah, gaya po ng lagi namin sinasabi ay, ah, paki-follow po ang, ah, ang inyong relihiyon. <chuckles>
<laughs>
Depende depende kung anong relihiyon, ah. <chuckles> Ay naku, mahirap magsabi. Paki-follow po ang Tambay Reviews ni paring, ah, Kulas at ako naman po Atong Redillas sa Facebook at YouTube.
Yun.
Yun lang po. Meron ka pa bang sasabihin paring Kulas?
Okey. Wala naman. So, kita-kita tayo sa Deadpool and Wolverine, first day.
Ah. Oo.
<laughs> I-Max.
Hindi kami lahat hindi kami lahat kasing yaman mo paring Kulas. Hindi kami lahat.
<laughs>
Oh, basta gagawa gag hindi ko alam kung paano namin gagawin yun, 'no. Pa o basta ako definitely manonood ako nito.